Tulad po ng sinasabi natin lagi, no? Kung hindi kayong magmamay-ari ng isang bagay, ay wala po kayong karapatan na ipagbili ito, no? O i-dispose ito. Katulad sabi mo, ang lupa niyan ay pagmamay-ari ng pamahalaan. So wala pong may sino man na may karapatan na magbenta po niyan. So kung meron pong magbebenta po niyan at yung may nabibiktima o kayo mismo, ay maaari ninyong ireklamo po yan sa inyong munisipyo o sa kapulisan, no? Kasi iyan po ay kasong estafa, no? Na yan po ay isang criminal offense, no? At yan po ay may kulong po, no, sa ilalim ng ating Revised Penal Code. So, makipag-ugnayan po kayo, no, sa kinauukulan para mapag-file kayo ng complaint sa laban sa nagbebenta ng lupa na hindi naman sa kanila at na marami silang naloloko. Tandaan po natin, no, pag tayo po ay nag-exercise ng due diligence, iba yung pag-ingat, tandaan po natin lagi, pag nagbebenta po ng mga bagay, hanapan ninyo ng papel, no? Kasulatan. Eh, kung walang mapakita sa inyo at nag-research kayo, base sa inyong research ay hindi siya yung may-ari, abay huwag niyong patulan at maaari inyong ireklamo, no, sa kinauukulan ang nasabing tao. Lamang na kayo pag may alam sa batas.